Grabe, may namatay na daga. Ayan si Sofia. Grabe yung mga damit ko, sobrang dami, oh. Hindi na alam kung anong gagawin.
Nandito ata, ang baho na.
Ayan?
Nandito ata.
Nandyan? Putik na.
Tigas?
Wala.
Baka baho.
Sige, angat mo pa.
Tigas na.
<laughs>
Baho.
Ah, ang galing yan. <laughs> Ano nangyari?
Grabe. Pero may sipon ako.
<laughs> Patingin ng face.
Parang doon.
Tara, hanapin na natin.
Ilang homes lang tayo next week? Paano ko muna na agency nyo?
Nandiyan sa ilalim talaga yan.
Nangamoy na ulit, oh.
Ako magaganon, ikaw mag-angat. Dali.
Ang tigas nga eh.
Hindi, ako nga gaganon. Ta. Sige. Baka mawasak nga lang yung ano. Silipin mo daw. Nandyan?
Andun, oh.
Andun?
Andito.
Ayun na.
<laughs>